Isang kagat lang ng babae sa ice cream niya at halos himatayin ang matandang babae sa tabi niya. Parang may nakitang nakakatakot ang babae. Nang muling kumagat ang dalaga, tumili ang babae at tumakbo palabas ng elevator. Nataranta ang dalaga, hindi niya namalayan na may nangyayaring kakaiba. Pagdating niya sa bahay, abala ang kanyang ina sa pagluluto sa kusina, narinig niya ang pagsara ng pinto at nagtungo upang tingnan, ngunit walang nakitang tao doon. Naguguluhan niyang tanong sa asawa. Sinabi niya na naisip niya ito. Noon lang napagtanto ng dalaga, walang nakakakita sa kanya sa kanyang pamilya. Sa sobrang takot, tumakbo siya sa salamin sa banyo. Ngunit walang refleksyon. Sa sandaling iyon, sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit takot na takot ang babae sa elevator. Nakakita ang babae ng ice cream na lumulutang sa himpapawid. Nanginginig, inilabas ng dalaga ang kanyang telepono at tinawagan ang kanyang kasintahan. Sinusubukang sabihin sa kanya kung ano ang nangyari. Pero kahit gaano pa siya kalakas sumigaw, hindi niya marinig ang boses niya. Siya ay natakot at ang bangungot ay nagsisimula pa lamang. Kinaumagahan, nang mag-toothbrush siya, kusang gumalaw ang toothbrush, wala pa rin ang refleksyon niya. Pagsuot niya ng sapatos, sapatos lang ang nakikita. Sa bus, hindi siya makita ng driver at aksidenteng nasara siya ng pinto. Nang sa wakas ay nakapasok na siya, tinapik niya pa rin ang kanyang card para magbayad ng pamasahe. Nakita ng isang maliit na bata ang card na lumulutang sa himpapawid at nanlamig sa takot. Kahit walang nakakakita sa kanya, ramdam pa rin nila ang presensya niya. Upang maiwasang matakot ang mga tao, maingat na gumalaw ang dalaga sa karamihan, ngunit nakabunggo pa rin ng isang lalaki. Naramdaman niyang may dumaan sa kanya. Ngunit nang lumingon siya, walang tao. Nalungkot at walang magawa ang dalaga. Samantala, ang kanyang kasintahan ay lalong nag-alala. Ilang araw na niya itong hindi nakita at hinanap kung saan-saan. Isang araw, habang tumitingin sa paligid, nakita niya ang kanyang telepono na nakalagay sa isang park bench. Nadurog ang puso niya. Natakot siya na may masamang nangyari. Maya-maya lang may biglang nag-abot ng kamay at hinawakan siya. Siya iyon. Kanina pa siya nandoon, hindi lang nakikita. Ipinaliwanag niya na mayroon siyang isang misteryosong pulseras na maaaring magbago sa kanya sa anumang bagay o sinuman. Pero may nangyaring mali, ang bracelet ay naging invisible siya. Sinubukan ng magkasintahan na sirain ito ngunit hindi sila nagtagumpay. Tapos biglang tumunog yung bracelet na parang may tumatawag. Sa kabilang dulo ay boses ng isang matandang babae. Sinabihan niya ang dalaga na pumunta sa lumang lugar. Pagdating nila, nakasalubong nila ang babae, ang orihinal na may-ari ng bracelet. Ibinalik ng dalaga sa kanya ang bracelet. Maya-maya pa ay umalis na ang babae, nawala ang invisibility ng dalaga. Sa unang pagkakataon makalipas ang mga araw, sa wakas ay makikita siya muli ng kanyang nobyo. Kaya kung ikaw, payag ka ba na maging invisible?